So yun guys, ayan, meron tayong bangus dito. Ayan, so lulutuin natin siya sa kilaw mga kamixing. Ayan. Mapulutan natin ngayon araw na to guys. Ayan, so kikilawin natin tong bangus mga kamixing. Samahan niyo ako guys. So ito na guys. Ayan. Napabunlis na natin siya guys. Then iwa-iwain na natin siya guys ng maliliit. Ayan guys, para maluto natin sa suka na may kalamansi. Ayan guys. Gupit-gupitin lang natin siya guys. Ayan. Ganito lang guys pag iihi, ano nito, yung kilaw nito guys. Ayan. Nakatikim na ba kayo ng ganitong klaseng kilaw mga kamixing? Ayan o. Gugupitin lang natin yan mga kamixing para lumiit siya. Ayan. Mga kamixing. Masarap to. Pampulutan guys. Ayan. Dahil birthday natin. Ayan. So ito ang pampupulutan natin ngayong araw na to guys. Ayan. Gupitin na natin guys.
I think I should go now, baby, that you won't. 'Cause I don't know away the things that we should say. I think I should go now, baby, that you won't. 'Cause I don't know away the things that we should say. I think I should go now, baby, that you won't.
So ayan mga kamixing, nahiwa na natin. Oh. Ayan. So lalagyan na natin siya ng mga pangpalasa. Ayan guys, ito yung sibuyas, pipino. Ayan, yung pipino ilalagay natin. Then yung sibuyas na pula. Then ito yung sili mga kamixing na pangpanghang. Ayan, so lalagyan na natin siya ng sibuyas na puti muna. Ayan. Then lagay na natin ito lahat guys para maisama na natin yan sa kilawing bangus. Ayan guys. Ayan. So imimikos-mikos natin siya guys. Ayan.
'Cause I don't know away the things that we should say.
Lagay na rin natin yung sili na yan guys. Ayan. So lalagyan pa natin ng luya.
I think I should go now, baby, that you won't. 'Cause I don't know away the things that we should say.
Wala tayong ano dito guys. So,
I think I should, I think I should, I think I should, I think I should, I, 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 think that we should say.
Wala tayong pagyaman dito. Ito na guys. Para pa naman kaunti. Wala tayo ditong sangkalan. Sangkalan ba yun? So lalagyan natin ng asin guys. Ayan. Timplahin na natin siya guys. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan mga kamixing. Ayan. Patak-patak lang guys. Ayan. Ayan. Then lagyan natin ng kalamansi. Yung piniga na natin ng kalamansi guys. Ayan. Ayan. Then sunod natin tong suka. Ayan guys. Lagyan din natin ng suka. Ayan. Para yun ang makakapagpaluto sa kanya guys na bangus na to, yung suka at kalamansi. Ayan. So mikos-mikos na natin siya guys. Ayan. Kompleto na yung linagay natin guys. Ayan. Haluin lang natin siya para may ano yung mga linagay natin. Ayan. May sama yung mga lasa sa bangus guys. Ayan. Ayan. So yan mga kamixing, ito na yung kinilaw natin guys. Oh. So titikman na natin guys. Ayan. Tikman na natin. Sarap. Tsamba na naman ito mga kamixing. Oh. Ilang buti kaya mauubos nito. Ayan, oh. Kilawin bangus guys. Oh. Sarap. So yun lang mga mixing. Bye bye mga mixing.